Hello guys, good morning! So samahan niyo ako guys, mag-rides tayo papuntang Mars. Dito lang kami tawagin shortcut. Ha? What's up, Pilipinas? Ay, biya guys. Sorry. Ah, Mia, Mia. Hello, hello. Maka? Ito, shit.
Mahal ko sa
Mars?
island.
<laughs> At ba siya sa Mars? Dili na ko ibutang guys. Kami to atong.
Hala, naunsa man ni Sasha? Wala na
Na, asa man di ay? Di man siya nasuot itong sanina.
Ay, na ko dapat dragon fruit. Nay dragon fruit sa ito, gamay kayo.
Naman.
Kaya oh.
Hmm, sige lang. Kuha na nila inday.
Ha?
Kuha na nila inday.
Gamay kayo.
So, okay na guys. So, okay na ako ibutang ang camera. Para pag biyahe, kuan kayo. Muli sinina biya?
Oy.
Saan kaya pambutang?
Ay, giyabi diya ako ba ibutang dito sa balay?
Hmm, sige.
Kumanang kaon. Dala dare. Wala na. Nag-shade pa, bisag sagbutan mo agi. Shade, shade, shade lang.
Ito na ko!
So dito ra gihapon ta moagi sa shortcut guys, padulong sa Mars. Ah. Tiger! Tiger! Si Tiger yan guys. Ayan, Tiger. Kining diretso ani guys, kaning diretso nga dalan, padulo po ni siyag Mars. Kaso ang motor diana dili makaagi, dili makadiretso sa baba kay ngano. <clears throat> Wa pa man mahuman ang dalana. Ang dalana diana wa pa man mahuman. So di ka diretso ang motor. Mas duol unta diana kung diha moagi. Mas duol pa kaayo. Ambot lang pwede siguro moagi diana pero ang motor ikuan gyud. Parang naang tama na sa taas, tama na itong agianan, di siya kababa. Pwede mo agi dito. Maglakaw na lang ka pa sa ubos, sana ra. Wa pa man gud mahuman. Pero ana nila mahumanon daw na mga agianan. Tan-aw na to. Kung dili ibulsa ng mga kuan, mga budget sa project. Dali na to. Oh, budget og mga kuan. Ah, three million. Dayon ang i-implement two million ra. Sus Maria. Di ba? Kurakot yun. two million ra kay para makita po sila. Kickback ba? Eh, klarong mga namumuno sa bansa. May mga utok.
Para lang na ay makita ang project, pero substandard ang project. Di ba? Ano maning ana? Nakoy, nakoy kwento guys. Alam mo yung tulay guys? Kakahimo lang sa tulay. Kakahimo lang ng tulay guys. Dayon gibaha. Naguba. Naguba ang tulay. Ni ana na pag substandard ang pagkahimo. Mao na yung giingon guys nga ang project is worth of uh, five million. Dayon ang gi gipagawas ra nga kwarta guys, gi-implement ra nga kwarta, imbis ang budget is five million, ang gipagawas ra nga kwarta two million ra. So na sila kickback na na sila nadawat nga three million gibulsa. Di ang project naa lagi project pero substandard ang project. Oh. Gamay rang kalamidad, wala na, guba na kalsada. Pagka walay kwentang gobyerno. Imbis na mayahay unta ang mga namuyo kay duol na kay sa tanan, agianan, shortcut, wala na. Ana na mga mga walang kwentang mga ipasahod naman ta sa tax sa mga tao, dayon di mag trabaho og maayo, gusto pa. Ah, ano mga ni anang tao, di na pwede na i palingkuron sa mga kuan. Nga ana mga utok sa mga tao, di pwede nang palingkuron sa lingkuranan sa mga namumuno. Sus. Alam mo yung mga ni ana? Kapuot kayo. Siguro guys, no? Pwede siguro ng mga ni ana. Marag, nako'y nahuna-hunaan ba, no? Umot lang, effective siguro ng mga na, na, mga gumagawa ng batas ba, no?
Diba? Mga congressman, magawa ng batas yan. Sila lahat ang mga nandyan sa mga nakaupo sa tuwan, puwan, magawa ng batas yan. Diba? Tayo, pag nag-apply tayo sa trabaho, kailangan eh, drug test, <laughs> ay makailangan, N B I, police clearance, ano yung mga ni ana? Dapat kanang naa ang mga opisyalis sa gobyerno pod, kanang mulingkod sa gobyerno guys, himuon yun na nilang batas.